Kaya nga po ininsist namin sa lahat ng local COMELEC namin sa buong Pilipinas na ang final testing and sealing ay hanggang 7 lamang ng Mayo. So, May 2 to 7. Ang sabi namin, hanggang 7 lamang para kung may mga problema, may mga dapat ayusin, meron pa tayong sapat na panahon.
Pinangunahan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang final testing and sealing ng mga automated counting machine o ACMs dito sa Pateros Elementary School, kung saan bahagi ng nasabing proseso ang pagsiguro na gumaganang maayos ang mga makina at handa na ito sa botohan sa May 12. 10 balota ang inilaan ng COMELEC ngayong araw para masubukan kung babasahin ba ito ng makina at kung tugma ba ito sa mismong binoto ng isang botante. Tiniyak naman ng COMELEC na mayroon silang higit 16,000 na contingency o backup machine sa bawat distrito sa bansa para matiyak na agad mapalitan ang ACMs na papalya o mayroong depekto.